Chinese national na sangkot umano sa smuggling cited in contempt ng Senado. Para sa balitang yan, nagbabalik si Gazi Sari.
Cited in contempt ng Senado ang isang Chinese national na sangkot umano sa smuggling. Nauna nang inaresto ng Bureau of Immigration ang umano'y businessman na kinilalang si Chao Qun Shi na nagrerenta ng isang malaking warehouse sa Kawit, Cavite. Ginawa umano niyang cold storage facility ito para itago ang humigit kumulang one hundred million pesos na halaga ng frozen meat products na kulang sa mga kinakailangang dokumento. Hindi naniniwala si Senator Raffy Tulfo na lehitimong businessman si Shi dahil hindi man lang daw ito marunong magsalita ng Pilipino at nangangailangan pa ng isang interpreter sa hearing. Mananatili sa kustodiya ng Senado si Shi hanggang sa kanyang susunod na pagdinig. Gazi Sarip, diretso sa punto, walang paligoy-ligoy. D eight T V News.